Natameme at durog na durog si Pangulong Bongbong Marcos matapos sumambulat ang umano'y talamak at umaalingasaw na katiwalian sa gobyerno sa gitna ng kasagsagan ng idinaos na dambuhalang INC Peace Rally sa bansa. Hindi na napigilan pa at tuluyan ng humulagpos ang mga nagpupuyos na damdamin ng sambayanang Pilipino sa gitna ng mga nakapanlulumo at nakakadismayang kaganapan sa politika at pamahalaan ngayon. Sapul na sapul naman ni Representative Rodante Marcoleta ang umano'y kapalpakan at kahihiyan ng administrasyon mula sa ipinasang 2025 national budget hanggang sa mga questionableng paggastos ng pera ng bayan.
Lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. 6.3 trillion pesos. Ngunit ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa 5 trilyong piso. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na 1.5 trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. 1.5 trillion pesos.
Maging ang nagmamalinis at nagmamagaling na Quadcom ay hindi rin nakaligtas kay Marcoleta.
Anong gagawin ng isang tao sa harap ng ganito na walang rule of law at walang due process? Ito po ang pinag-umpisahan ng kaguluhan at pagkakahati-hati. Ano po ba ang sinasabi ng mga desisyon ng Korte Suprema? Kapag ka napatunayan nyo ang isang tao ay maaring nakagawa ng kahit anong paglabag sa lahat ng batas, anumang batas, dalhin ninyo sa piskalya, dalhin ninyo sa korte. Yun ang tamang paraan. That is the rule of law. Ngunit bakit? Bakit kayong Quadcom ang gumagawa nito? Ang Quadcom ay hindi piskal. Ang Quadcom ay hindi korte. Nagkukunwa lang na korte. Yung mga chairman ng apat na komite doon, wala ni isang abogado.